Ito ang term na ginamit, ipinagsawalang bahala ang kaso na itong si Quiboloy noong panahon ng Duterte administration. Abay, hindi naman po yan nakakapagtaka. Alam naman natin na sanggang dikit itong dalawang ito. Magkaalyado yung mga yan. Quiboloy and Duterte. So talaga pong wala tayong maaasahan. Sa administrasyon ni Marcos Junior, meron ba tayong maaasahan? Um, sabi ng ilang netizens, mukhang nagkakaroon ng posibleng, posibleng or, or konting linaw na may hakbang na gagawin itong administrasyon ni Marcos Junior dahil alam naman natin, hindi lingid sa kaalaman ng mga kababayan natin ang nangyayaring bangayan sa dalawang pamilyang ito, Marcos and Duterte. So may posibilidad talaga. Gabriela urges D O J to expedite its investigation against Quiboloy. So sa D O J ba meron tayong mahihita? Sino ba ang uh, mas uh, matimbang sa D O J? Ang mga Marcos o ang mga Duterte? Sa tingin ko, sa tingin ko mas matimbang yung kasalukuyan eh. So nakikita natin yung pabago-bago minsan na, na statement ng D O J tungkol nga sa kasong ito, kahit tungkol sa kaso ng uh, ni Digong at ni Bato de la Rosa nga uh, sa I C C. Nakikita natin na merong konting uh, pagbabago yung kanilang statement na dati ay tinapos na nila yung posibleng kaugnayan nga ng Pilipinas sa I C C at posibleng or posibilidad na mag-imbestiga nga ang I C C. At mukhang dito rin sa kasong ito nga ni Quiboloy ay nababago na rin yung pananaw at mga statement na nga na galing sa administrasyon ni Marcos Junior at syempre ng D O J. So meron tayong nakikita na posibilidad na umusad na nga itong kaso ni Quiboloy. Kaya good luck. Kailangan niyang harapin itong mga reklamo na ito na alam natin ipinagsawalang bahala noong panahon ng Duterte administration. Maganda yung term na kailangan mong harapin dahil kung wala ka talagang kasalanan, katulad ng madalas uh, sabihin natin si Quiboloy na siya daw ay siya daw ay biktima lang. Okay? Marami lang daw naninira at naiinggit sa kanya. Alright, sige. Kung yan ang paniniwala mo, edi harapin mo yung mga kaso. Kung naniniwala ka rin na ikaw ay hindi walang kasalanan, hindi ka guilty, ang pinakamaganda talagang gawin, harapin yung kaso. Diba? Maganda yan. Maganda na uh, isubmit mo yung sarili mo kung saan ka merong mga uh, complaints, merong mga reklamo. House Assistant Minority Leader Gabriela Representative Arlene Brosas urged the Department of Justice to expedite. Pabilisin ang investigasyon. Kailangan niyang harapin itong mga reklamo na ito. Diba?
Ang katulad kasi ni Quiboloy, um, akala niya untouchable. Untouchable siya. Kaya ganyan siya ka, uh, or, or nagmamatigas itong si Quiboloy. At akala niya yung kanyang mga sinasandalan. Sandalan ang nangyayari. Sinasandalan katulad ni Duterte. Akala niya siguro kaya pa siyang ipagtanggol hanggang sa dulo. Nako, ay nagkakamali po kayo dyan. Alright? So maganda, maganda na umusad itong kasong ito para mapatunayan na kung ano talaga ang motibo na si Quiboloy, kung ano talaga yung, yung intensyon, bakit nabuo yung kanyang mga kingdom na yan at kung ano-ano pa. At anong kinalaman ng mga Duterte sa um, sa nagiging uh, sitwasyon ngayon na itong si Quiboloy. So lahat ng yan ay minamatyagan ng mga kababayan natin. Diba? Hindi hindi rin makakalimutan ng mga matitino nating kababayan kung, kung paanong umusbong, kung paanong lumitaw itong si Quiboloy at ang kanyang ang, at ang kanyang uh, peke na media. Alam natin din kung ano yung intensyon ng peking media na yan. So, talagang makikita natin sa, sa mga susunod na taon, siguro sa mga susunod na araw, sa mga susunod na linggo, na magkakaroon ng linaw lahat kung bakit umusbong, kung bakit lumitaw bigla itong mga katulad ni Quiboloy. Good luck!